Bali, ito ang ganap ngayon, mga kaplato. Dahil si Facebook Meta ay binayaran na nga talaga ako sa aking mga ginagawang content. Ayan o. Paid na ang ay tatanggap na talaga ako ng sahod, mga kaplato. Bali nung May kasi na-monetize na ako sa stream ads. So hindi ko na hit yung $100. Ang kinita ko lang sa ano eh 5 point something. Tapos nung June, hindi ko na naman na-hit yung $100. Kumita lang ako ng 12.78 yata yun. Pero nung July, talaga, kumita ako ng 600 plus dollars. Ah, grabe, talagang sobrang na-hit ko yung $100 na kinakailangan para sumahod. So ngayon, sasahod na nga ako at ang aking sasahurin ay 700 plus. Sa ngayon, ang total po talaga ng aking sasahurin, mga kaplato, $712.47. Kung i-estimate natin yan sa Philippine money, ay nasa halos nasa 40K po yan, mga kaplato. So, hindi ko rin basta-basta nakuha yung kauna-unahang sahod ko, mga kaplato. 8 buwan bago ako sumahod. Dahil nga po nung nag-uumpisa talaga ako, napakahirap nga po talaga. At depende yan sa ginagawa nating content kung kailan tayo magkakaroon ng viral video. Alam nyo, mga kaplato, hindi importante yung nauna na huli. Lahat po tayo ay kikita po tayo. Depende nga lang po yan sa ginagawa nating mga content. Kung pinaghihinaan kayo ng loob, ipahinga nyo na lang po muna at bukas laban po ulit. Ganun lang po, mga kaplato. Huwag po kayo panghinaan ng loob kung hindi pa kayo sumasahod dito sa Facebook. Alam nyo, mga kaplato, pagpatuloy nyo lang po yung mga ginagawa nyo, mga naumpisahan nyo. Darating ang tamang panahon at sasahod din po kayo, mga kaplato. Kung naubusan ako ng loob, kung pinanghinaan ako siguro, kung nagpahila ako doon, hindi ako sasahod talaga dito kay Facebook Meta. So ang ginawa ko talaga, mga kaplato, in-enjoy ko yung paggawa ko ng content para yung earnings na kikitain ko dito sa Facebook Meta ay hindi ko iniisip yun. Kasi once na iniisip natin yung once na may nakikita tayong sahod, parang kumbaga pinanghihinaan tayo. Ang maipapayo ko lang sa inyo, mga kaplato, para mapabilis ang pag-monetize sa inyo sa stream ads, ang gawin nyo po, mga kaplato, mag-random content po kayo para po malaman nyo din po kung saan malakas ang inyong content. Kung halimbawa sa pagluluto, maraming nanonood sa inyo, doon na po kayo magpo-focus sa content na yon, sa pagluluto. Sa akin po kasi, mga kaplato, dalawa po ang content ko. Tutorial at pagluluto po. Diyan po patok na patok ang aking content. So hanggang dito na lang, mga kaplato. Maraming maraming salamat. God bless you all.